Ilalagay na po natin itong thickener niya. Haluin lang po natin. Tsaka po natin ilagay itong premium po. Ito ay para sa detergent. Sense po niya. Lagyan po natin ng ano, konting ano, para maano yung kwan niya. Sayang naman. Hahaluin na po natin Kamamang TV. Yan nga po siya. Kulay blue siya, guys. Ayan, hahaluin po natin kagaya ng dishwashing. Kagaya po ng dati, kapag medyo mabigat na po siya, sobrang lapot na po. At saka po natin siya bibitawan at i-stack natin sa isang tabi. 24 hours din po ito bago natin siya pwedeng isalin sa bote. Matili po kung sa madali, kaya nga lang po pagod din. Lalo sa edad ko, kaya <laughs> antabayanan na lang po natin bukas ang pagsasalin natin. Thank you! God bless! Ayan po guys, yung ating sabon. Washing detergent po ito. Ayan. Ito na nga po, tignan ninyo, oh. Dahil ito nga po ay sabon at sigurado naman po itong mabula. Pero tignan nyo po, oh, ang ganda. Maya-maya lang po ay magsasalin na po tayo sa botelya. Kasi po, bali 22 hours pa lang siya. Kaya nilagay ko na po siya dito sa labas kasi medyo malamig naman po dito. Usually po ito sana nasa malamig. Pero 2 oras na lang po magsasalin naman na tayo. Kaya ito piniplex ko lang po yung kinalabasan ng ating washing detergent. Ayan nga po. Kinakailangan po kasi hahaluin natin. At hindi po maiwasan na mayroong namumuo-muo na mga sangkap na hindi siya na nadurog. Kaya nga po ito na ngayon. Ito nga po guys, magsasalin na po tayo ng washing detergent. Ayan. Samahan niyo po ako. Bali ito pong isang ano ay bali ano po, 15 liter po lahat. Instead na 16 liters po, 15 lang po ang ginawa natin. Kasi baka po hindi po maganda ang impact. Kaya doon po tayo sa 16 liter. Ayan. Sa susunod po, gagawa po tayo ng popcorn. At saka Clorox po. Tatry po natin gumawa ng Clorox. Ayun nga po, Kamamang TV. Kasi po ang isang timplahan po, meron po siyang 15 litro. Kaya hindi na po masama na kahit konti lang po yung iyong matubo dito, malibre lang po yung ating ginagamit sa araw-araw. Kaya ito nga po, antabayanan po natin kung ilan po ang nagawa nito.